Oo. Okay lang po ba kayo?
Pahingi ng tubig.
Makikiraan lang po. Okay.
Uy, Pogi, totoo ba yung si Miss Deogracias ay dating katulong sa bahay ni Doc?
Ay, hindi ko po alam yun.
Bali-balita dito yan eh. Pero alam mo, katulong din ako sa Saudi, kaya iboboto ko yan. Nakakasawa na kasi mga abogado, masyadong magaling magsalita. Pero kami mga katulong, puro sa gawa.
Ah, sige po. Makakarating po sa kanya.
Salamat ha.
Ma'am, para po sa inyo ito pinitas kong gulay. Sana po manalo po kayo.
Salamat.
Ma'am, inaantay na po kayo ng mga konsehal sa loob. Kain na po tayo sa bahay ni Mayor. Dali po!
Ah, sandali.
Dali na po!
Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang po. Sigurado ho ba kayong kaya niyo? Tara, tara.
Good afternoon. Salamat. Maraming salamat, ha. Maraming salamat. Sige po.
Mrs. Deogracias, buboto ka namin.
Naku, maraming maraming salamat.
Rosario? Ano po yun?
Nangangampanya lang po.
Ay, hindi po, hindi po namin kayo boboto.
Ayaw niyo ba ng nurse?
Ah, nurse ka pala. Akala ko katulong ka ni Doc.
Maraming salamat ho.
Lumalakas si Elena. Mukhang pati Verano nakuha na niya. Ano ba magandang gawin sa byuda na yan? Kinakabahan ako sa manok mo. May tulog si Pepe dyan. Ikuha mo kaya ako ng advance schedule ng sorte niyo. Masyado nang lumalakas ang loob niyang babae niya na. Siguro panahon na para bigyan naman natin ng kaba sa mundong pinasok niya. Mananakot lang tayo ng konti. Pero kung matsatsambahan mo, tuluyan mo na.